Of course, napakalaking tulong po ang ibinigay ni Ate Sara from um, Saint Gerrard Construction. Grabe, binigyan niya talaga lahat ng members ng grocery pack. Na-amaze ako kasi parang hindi mo ganun hiningi ng, alam mo yung hindi ka nahirapan, hindi ka nahirapan humingi. Pero eto, binaba, walang kahirap-hirap, hindi pinada, hindi pina-pick up, kusang dumating, napaka blessing po para sa aming lahat ng mga umattend dito. Thank you po, Ma'am Sara.
Magandang hapon po sa inyong lahat, no? Uh, unang-una, ako po si Eldin Sabuco, presidente ng Santolan Person with Disability Association, na nandito po tayo ngayon sa Barangay Rosario na nagdiriwang ng kanilang ikalimang limang uh, taon na anibersaryo ng kanilang P W D Association.
Yung mga nagugutom dyan, merong pagkain doon sa gilid, ha? Pero dumating na? Ah, okay. Oo. Automatic pagbigay sa caterer, alam na nila yung gagawin ko.
Sa pagkakaalam po, according kay Ma'am Roda, ang attendees niya ngayon ay nasa more than two hundred fifty na person with disability, uh, kasama na din yung mga kanyang mga parent ng mga person with disability nating mga bata. Unang-una, ito ay celebration na rin ng uh, National Mandate for the Person with Disability dahil ngayon po ay ika apat na anim na National Disability Prevention and Rehabilitation Week sa buong bansa na sineselebrate ng sektor ng person with disability. At the same time, ito yung kanyang anibersaryo talaga. June to, pero sabi nga, nababago din yung ano niya, isinabay niya na rito yung kanyang anibersaryo sa Rosario Person with Disability. Yung mga nakalap na sponsor, natutulong din naman, hindi lang sa Rosario, kundi sa aming limang barangay na magkakasama sa isang federation ng Bagong Alyansa. Unahin na natin dyan, siyempre, ang ating lokal na pamahalaan sa pangunguna ng ating Mayor Vico, sa kay Vice Mayor Dudut Jaworski at City Council, na nandyan naman na nagkaloob ng suporta sa bawat pagdiriwang ng N D P R Week ng bawat barangay association. Siyempre, andyan din, pasalamatan rin namin ang ating Kuya Curly, ang ating Ate Sara ng Saint Gerrard Charity Foundation na talagang andyan po na may pagkakaloob para sa amin sa sektor ng P W D sa Rosario.
Ako po si Rhoda Reyes from Rosario. Ang aming samahan, ako po ang presidente ng samahan na nagkakaisang miyembro ng mga taong may kapansanan ng Bagong Rosario Incorporated. At ngayon po ay sina-, ginaganap ang aming ikalimang taong pag-anibersaryo. At of course, sumasabay din po ang N D P R Week. Isinabay na, muna, na po namin itong anniversary sa N D P R Week celebration. Eh, um, ginaganap po ngayon yung, uh, mga talent. Pinapakita po ng mga P W D ang mga talent nila, uh, at ang mga kaganapan. At in-update po ang mga members sa mga kung ano pa ang mangyayari for the next six months, sa mga plans and programs for the next six months. Uh, may mga nakalatag kami na pre-developmental assessment. May nakausap na po kami Sa Bagong Alyansa Federation na, magka, na magkaroon ng free assessment ang lahat ng mga members naming um, children with disability or those um, students who need assessment. So magkakaroon po kami free assessment na um, ila- sisimulan po namin ngayong August. Tapos may mga parating pa po kaming um, iba't iba. Siguro meron kami naka-line up ng mga lima pa na hindi muna ka, namin pwedeng banggitin sa ngayon, but alam na po ng mga members. We have three hundred thirty-six members in total. May tatlong samahan at isa nga po ang aming samahang nagkakaisa. Um, in, in total, we have two thousand members, two thousand plus members. However, hinahanap pa namin yung ibang member kung nasaan sila at kung sana na napan, mapanood nila to, mana, hingi na rin po ako ng chance na makapanawagan na yung mga P W D pa pong walang samahan dito sa Rosario, Um, welcome po kayong lahat pa, sa aming samahan. Punta lang po kayo sa aming opisina dyan po sa may um, seniors office sa may ilalim ng tulay para po makakuha kayo ng form at matulungan po namin kayo kung ano po yung mga pangangailangan tulad ng mga gamot, um, tulad din po na kung may kailangan ng mga devices, mga wheelchair, saklay, or ganun. Una po, nagpapasalamat ako syempre sa, kay, kay Lord dahil siya naman talaga nagbibigay ng lakas sa ating lahat, sa aming mga P W D, sa inyo rin po, at sa mga kasama natin. Nagpapasalamat din po ako sa ating L G U, kay Mayor Vico Sotto, para sa at um, uh, kay Vice Mayor Dodot Jaworski at sa buong um, City Council para po sa mga na-donate nila sa amin. At sa marami pa pong tao, like po ang aming kapitan, pinakamamahal na Kap Eli de la Cruz at ang buong Rosario Barangay Council. Yan po ang laging tumutulong sa amin, hindi po kami nakakalimutan. Marami din salamat po, of course, napakalaking tulong po ang ibinigay ni Ate Sara from um, Saint Gerrard Construction. Grabe, binigyan niya talaga lahat ng members ng grocery pack. Na-amaze ako kasi parang hindi mo ganun hiningi ng, alam mo yung hindi ka nahirapan, hindi ka nahirapan humingi. Pero eto, binaba, walang kahirap-hirap, hindi pinada, hindi pina-pick up, kusang dumating, napaka blessing po para sa aming lahat ng mga umattend dito. Thank you po, Ma'am Sara. Of course, kay, kay Congressman Romulo, sobrang yan, supported kami niyan ever since, mula pa noon hanggang ngayon. Ang bagong alyansa ng mga taong may kapansanan ng lungsod ng Pasig Federation Incorporated. Yan po ang aming um, federation na gumagabay din po sa bawat organization or bawat asosasyon ng bawat barangay.
Lahat ng mga kasamahan nila dito sa fifth anniversary ng mga samahan na may kapansanan. Actually, yung programa na to is very close to my heart. Katulad ng sabi ko kanina, kasi meron din akong activity na in-attend kanina for P W Ds. Um, syempre yung mga kids ko, they have the spectrum of, uh, A D H D. So, yun yung close to my heart na organization kasi Uh, I just want na yung gusto yung mga tao na ma- may equality in the society, yun. So, kaya very act- gusto ko yung sumasali sa ganitong activity. Ah, hindi dinala namin for today kasi nag-request sila ng food pack. So, lahat ng samahan nila dito na two hundred or more uh, persons, nagbigay tayo ng food packs for each person here. Uh, ang maasahan kasi may nag-request sa amin like uh, for developmental pedia. Uh, yun yung hinahanap namin ngayon kasi very pricey ang developmental pedia. So we're trying to negotiate na mas mababa uh, para ma-assess sa mga bata na may A D H D as well as uh, yung sa mga therapy nila, try natin na makuha ng libre na services or kami yung sasagot for that. Yun. Ah, yes. Oo, naka-order na kami. So madami nagre-request din ng mga wheelchairs, mga quad cane. Uh, yun yung na parating pa lang kasi ipiprint pa siya eh. So pero meron ka tayong parating na mga wheelchairs, mga saklay yun. Uh, huwag kayong mahiya na i-announce kasi ako, mga anak ko, ah, hindi ako hindi ko kinahihiya kasi ah, sa totoo lang, uh, you have the equal rights in the community din. Katulad sa S G C, marami din kami mga empleyado that have P, P R, that are P W D din. Pero it doesn't mean na wala silang opportunity or same na um, rights na pwede sila matrabaho sa company namin or sa uh, other companies. Kaya nga sana na magkaroon din ng ano, ordinance or something that will allow P W Ds to work or maging uh, kaisa din namin sa, sa mga organizations or sa mga companies na makatrabaho sila. Hindi naman sila dapat kasi pangdirihan. You don't know kung ano yung klaseng kasi very broad ngayon ang ang P W D. So meron tayo na P W D na medyo mahina ang pandinig or malabo ang mata, pero doesn't mean to say na hindi nila kayang gampanan ang mga uh, duties and responsi- responsibilities ng work. Uh, they are also competitive kasi like that, like I said earlier, yung son ko is now a third year uh, student in Mapua University as civil engineer. So hindi dapat na mawalan ng pag-asa. Lahat kayo, eh, we were all made in God's eyes as equal. No? So hindi tayo, walang pangit, walang ano, maganda lahat tayo. At lahat tayo eh binigyan ni Lord ng capacity na uh, makatulong sa kapwa natin, irregardless of whether functioning tayo proper, properly or may disability tayo. Kay Ate Sara, alaga kayo. Uh, I do not see anyone na uh, black or white or somebody that's different. Lahat tayo pantay-pantay.